Had a hard time working with her. She gave me and everyone around her comfort whenever you get the chance to work with her. Siguro yung talaga makakapagpatunay lang nun is yung mga nakatrabaho niya, yung malalapit sa kanya.
Kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo hindi napigilan ang kiligin sa personal message sa kanya ng aktor at naging leading man nito sa Hello Love Goodbye na si Alden Richards. Hello Love Goodbye Part 2 na nga ba? Nito lamang February 2, 2024 nang pumirmang muli ang aktres na si Kathryn Bernardo sa renewal ng kontrata nito sa Kapamilya Network. Bilang ikadalawang dekada na nito sa showbiz ay talaga namang binigyan ito ng maganda at bonggang setup ng mga boss ng Star Magic Management sa nasabing signing contract ng aktres. Matapos mag-iyakan ng mga guest at bosses ng Star Magic Management sa naging pagpapasalamat ng aktres na si Kathryn Bernardo sa mga taong hindi ito iniwan noong mga panahong kailangan nito ng karamay sa mga kaibigan nitong nandyan pa rin through ups and downs sa kanya, ay tila good vibes naman at kilig ang hatid ng mga posibleng maging ka-leading men ng aktres ngayong sinabi na nito na open at ready na siyang makatrabaho ang iba pang mga leading men sa industriya. Ilan lamang sa nagbigay ng personal message sa aktres ang mga kapamilya aktor na sina Piolo Pascual at Jericho Rosales na looking forward din na makatrabaho si Kathryn Bernardo sa hinaharap. Ngunit kapansin-pansin sa mata at sa reaksyon ng aktres na tila kinilig ito nang magbigay ng mensahe ang kapuso aktor na si Alden Richards at sinabing hoping itong makatrabahong muli ang aktres. Marami na namang Kathden fans ang kinilig din sa dalawa dahil sa lakas ng chemistry nito ay posibleng malapit nang magawa ng part 2 ang Hello Love Goodbye na matagal na rin nilang hinihintay. Sa pagbati na ito ng aktor ay nag-response naman si Kathryn Bernardo at nagpasalamat dito at sinabing "I hope you are okay. Thank you so much Alden, I hope you are okay," concerned siya kilig. No more AlDub and no more Kathniel, it's time for Kathden na.
Oh my God, napakagat labi si Kath noong magsimulang magsalita si Alden, kinilig din siguro, happy ako pag naging sila mag-asawa. Nagpipigil ngumiti ng malaki si Kath, na-miss siguro ka-work si Alden, ibig sabihin comfortable siya ka-work sila sa isa't isa. Sana may part 2 ang Hello Love Goodbye.
Kayo mga ka-showbiz, anong masasabi mo sa videong ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat po sa panunood.